Ngunya na aga ngani mga kapadimen, manlain-lain naman sira ang dakop ta. Sa Tagalog ay sari-saring isda ang huli natin ngayong araw. Ang apod pa lang sa isdang ini yung mga kapadimen, ining sarong dakula, iyan ang inaapod na barakuda. Inot na sagkad pa lang ngani, maganda na tulos ang satuyang binamano. Bungad na bungad pa lang, ini na tulos ang nahiling ta sa satuyang sagkad. Unang baklad pa nga lang ay napakaganda na ng ating binamano. Pagbungad pa lang nga namin, ito kaagad ang aming nakita sa aming baklad. O ayan na mga para, ang request nyo. Kaya Tagalog ko na, binibikol ko pa para maintindihan nyo yung sinasabi ko. At the same time, matututo ka rin magbikol kung paano ang salita namin dito. Ang tawag pala sa ginagawa namin ito ay pagbuso. Sa Tagalog, pagsisid. Pagkatapos nga namin mangisda mga kapadimen, eh, nag-ihaw tayo dito ng tabarong at barawis. At meron din tayong inihaw na bakuko. Yung tabarong pala mga kapadimen, ito yung isang uri ng botete o puffer fish na hindi nakakalason mga kapadimen. Ngunyan nga ni mga kapadimen, eh paduman na naman kita sa satuyang sagad. Ibig sabihin pala ng paduman, ini ay papunta. Bago nga tayo magpatuloy guys sa ating video, eh meron lang akong isi-share sa inyo. Kahapon kasi, ah, meron akong may mga nakausap na tao na nagsasabing napaka-urag daw ng vlog ko o magaling yung pagbablog ko. Kaya shout out sa inyo sa dyan sa Sitio Baoy at Sitio Upper at sa Sitio Naipitan, ah, Sitio Ugtok, na sa lahat ng mga taga Buenasuerte. Ah, maraming maraming salamat sa inyo palaging panonood ng aking video at sa mga taga Apad, taga Alabang, taga Bulacan, Manila, Batangas, at sa all over the world. Yeah, all over the world. At ngunyan nga ni guys ay paabot na kita sa satuyang sagkad. Ibig sabihin guys ng paabot, tayo ay paparating na sa ating baklad. Dito pala sa part na to guys ay yaon na kita sa irarom ng dagat. Ibig sabihin guys ng irarom, nandito na tayo sa ilalim ng ating baklad. At dito na natin mahihiling yung isdang barakuda mga padimen. Ibig sabihin ng mahihiling, makikita yung isdang barakuda mga padimen. At pag abot naman dito sa mahiwas na area mga par, nakahuli naman si Tupac ng pusit. Ibig sabihin ng mahiwas guys, malawak na area. Mahiwas na area, malawak na area. Yan mga par.
At pagdating nga natin sa bahay mga kapadimen, pag abot na sa harong, ay nagpili na ako duman sa mga binakalan ta o pinamili nating mga isda para mag-ihaw na tayo mga par. Pero yung tabarong mga par o yung puffer fish, eh, nahuli namin yun. Iyan palang nasa tahaw o nasa gitna, yan pala yung tinatawag nating puffer fish. Tapos yung malaki namang isa, yan tinatawag nating bakuko. At yung nasa tabi naman guys, yan yung danggit na isda. At syempre, pagkaluto niyan, ay chibuga na kasi mas masarap yung kainin mga par habang mainit pa. Tapos isasawsaw mo sa suka na may lada o may sili mga par. So, sarap sana.